Inilabas na ng Malacañang ang ikalawang bugso ng resulta ng performance review ng mga miyembro ng gabinete ni Pangulong Bongbong Marcos at ilan pang matataas na opisyal ng gobyerno. Para sa iba pang mga detalye, makakausap natin ang aming lead news correspondent na si Tristan Nodalo. Tristan, sino-sino ang mga mananatili at sino ang sinibak sa pwesto?
Menchu, nagpapatuloy ang balasahan sa gabinete ni Pangulong Bongbong Marcos sa gitna ng isinasagawang performance review sa mga matataas na opisyal ng gobyerno. Inanunsyo ni Executive Secretary Lucas Bersamin ang mga pagbabago sa isang press briefing dito sa Malacañang. Guevarra out, Berberabe in. Pinalitan ni dating Pag-ibig CEO at UP Law Dean Darlene Berberabe si Menardo Guevarra bilang Solicitor General. Pero giit ng Malacañang, walang kinalaman ang pagtanggap sa resignation ni Guevarra sa desisyon niyang hindi idepensa ang administrasyon sa Supreme Court petitions na may kinalaman sa pagkakaaresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte ng International Criminal Court o ICC.
Now, if there was a reservation about his professionalism at that time, the president could have already removed him. But the president continued to repose trust in him. So up to the decision to accept his resignation, Solicitor General Guevarra was still there.
Papalitan din si Commission on Higher Education o CHED Chairman Popoy de Vera ni CHED Commissioner Shirley Agrupis. Kung may inalis, may na-promote tulad ni Police Major General Nicolas Torre na siyang magiging hepe ng Philippine National Police sa pagretiro ni PNP Chief Rommel Marbil sa susunod na linggo. Si Torre ang nanguna sa mga operasyon ng pagkakaaresto kay dating Pangulong Duterte at televangelist na si Apollo Quiboloy. Si Torre ang PNP Chief na magkakaroon ng pinakamatagal na termino na aabutin ng higit isang taon.
Alam mo, lahat ng promotion reward yan, ano? But most promotions are given on merit. So let us assume that this was given on merit because it was not an easy decision on the part of the president.
Mananatili naman sa pwesto sila Defense Secretary Gibo Teodoro, Justice Secretary Boying Remulla at DILG Chief Jonvic Remulla. Isinagawa ang performance review sa mga matataas na opisyal ng gobyerno kasunod ng naging resulta ng midterm elections. Samantala, hinimok naman ni Senator-elect Ping Lacson si Pangulong Marcos na madaliin na ang ginagawang performance review para maiwasan ang pagkalat ng mga maling impormasyon, mga haka-haka o di kaya ay pagkawatak-watak dulot ng mga nababakanteng pwesto sa gobyerno. Balik sa'yo, Menchu.
Maraming salamat, Tristan Nodalo, nagbabalita.